Ayan, ito pala yung mga free na worth of, yung ano natin ay, uh, ginugrocery pala natin worth of twenty-seven thousand mahigit. Ito pala yung mga free nito. Ayan, oh. Kung makikita nyo, may walong Delta, uh, sampung shampoo, tapos pitong keratin. Ito yung one hundred ninety-nine sa first box na ito na ating nabuksan. Tapos ito may four day, or those days pala. <laughs> Apat na pack na those days, eighty na isang pack. Tapos ito, seventy-two yung ano natin, seventy-two pesos. Tapos yung Happy Diaper na X L, sixty-six pesos. Large, sixty. Ito yung muna ano, ito yung bintahan ko dito sa ano ah. Yung bintahan ko dito sa tindahan ay yung X L ay eleven, ten yung large, kaya yan ang lumalabas. Tapos yan, may mga free items din tayo na three sixty-four. Tomato sauce, thirty-eight yung ano natin kita. Tapos tomato sauce, save ten. Tapos coffee mate, save twenty. Lollipop, save six. Tapos Nescafe stick, thirty-six, twenty. Nescafe single. Swak natin ay apat, save four two. Ano yun? Tapos ito, Hansel, isang piraso, eight pesos ang bintahan ko. Kaya naka, kasi may free siya na isang Hansel, eight pesos. Ang surf natin ay apat na free, thirty-two pesos. Keratin ay eighteen, dalawang free. Tapos itong corned beef, seven times two, fourteen pesos, ten pesos, thirteen, ayan. Basta yan ayan, mga nakasulat dyan. Ito yung anong kinita natin sa mga free yan. O, diba? Ang Oreo, save forty-four yan nakalagay eh. Mga save. Ito yung Whip Rich. May isang Whip Rich na free isa sa pangpitong box. Ito pang walo, ito pang pito yung ito, ito, ito. Diba? Ang dami. Ito may Birch Tree natin, ninety pesos. Nescafe Original, sixty. Apat na ano yan, Nescafe. Tapos, siyempre, fifteen pesos ang bintana sa Nescafe Original. Kung may apat tayo, ano, di sixty pesos. Tapos ito, thirty. Tapos yan, oh, yan, basahin na lang natin. Yan. Diba? Ang Birch Tree malaki din, oh. Oh, diba? Ang laki na ano sa Birch Tree, apat yung free niya. Tapos yan, oh, ten pesos. Oh. Ang laki, no? Total lang pala to, hindi pala to <laughs> ng buhay. Yung total pala yan dito, yan, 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 total pala yan, three hundred six. Kaya umabot yan ng, ang kinita natin sa mga free ay one thousand four hundred seventeen. Kasama na yung save na nakalagay. Free mga item and save yan, one thousand four hundred seventeen, oh, diba? Ang laki. Sa total twenty-seven thousand na ginugrocery natin. And then kanina ay namili rin kami sa palengke. Ayan, oh.
Yan. Ito pa yung sa Puregold. Ayan, yung sa Puregold na pinamili namin. Ito, may kita naman tayo. May apat na free, oh. twenty-six plus four. four times six, o twenty-four pesos. Ito din twenty-four pesos. Di may forty-eight pesos na tayong kita dito sa Magic Sarap. Kasi yung isang kinuha ko nito ay free buy yung pamimigay natin sa Pasko. Tapos ito ay apat na ganito ang binili ko. Buy ten and get one free. Kung apat, ay may forty pesos na naman tayo nito. Diba? Ano talaga yung sa ano, Puregold. Kaya namili tayo din. Ano to? Ah, wala pala tong free itong ano na to. May bago sa Puregold oh, nakita ko. Meron na ba sa lugar niyo to ito? Extra spicy daw. Maanghang nga siya. Limited edition lang. Kasi ito yung crispy, ano nila, oh, crispy fry na maanghang. Ito yung extra spicy. Saan ba yung iba nito? May lata yun na ano ito. Ah. Yan. Dagdag kita ng twenty pesos. O, diba twenty pesos? Tapos ito ten. Tapos yung Magic Sarap is twenty-four, twenty-four. O, diba sa isang worth of five thousand itong pinamili ko. O, diba meron na naman tayong kita sa ano, Puregold. Totoo talaga ang Puregold always panalo. Yun ang ating nabili namin, may mga free. Kasi yung iba wala ng mga free. Na, yun nga lang. Ito bumili kami pag merienda ng aking mga Junakis. Para hindi na siya pamibili. Diba? Yun na yung pinamili natin. Kasi ito nagkaubusan na dito. Tapos ang binigay sa akin ng ahente nakarang araw, hindi ganito pa isa-isa. Meron naman pala. O, sayang din yung dagdag kita na twenty pesos. Diba? Tapos bumili tayo yung asukal. Ito eighty-five ang kilo. Pero eighty-five, i-divide mo sa four. Magkano? Nasa twenty-two? Tama po ba? No. Bintahan pala nito is twenty, mga twenty-five na. No. Tapos ito twenty lang binta ko kasi seventy-two pesos naman ang isang kilo. twenty pesos pa rin ang bintahan ko. May eight pesos tayo sa isang kilo. Tapos, tignan mo, ginawa ni ate yung ano, may gamit ay bumili muna ako ng gamit na buy one fourth by tawag dyan. Basta yung per pack lang nila na tag thirty-five pesos. Tapos ito sa ibang grocery kasi hinahabol ko doon ay yung Saba Green at saka mga rose ball pero wala talaga. Ito may honey tayong malaki oh. Anim na napak ang binili ko kasi naubos na. Ito na may honey ko dito. Mabilis maubos ang honey ko kaya tigko kwatro ang binta ko. Ito na lang natira. Buti may natira pa. Tapos pumunta ako doon kasi sa grocery na lagi kong lagi nagde-deliver sa akin. Wala talaga na kaya tatlong order na ako sa kanila, wala talaga. Ito, binilhan ko. Tapos may big boy tayo na eight pesos. Tapos ang ating ito easy kasi nine ang isa sa kanila, twelve yung bintahan ko. Oh, twelve yung easy. Diba? Yan lang yung nabili ko. Dapat ano pa eh, yung Tatos na corn chips. Kaso wala namang Tatos corn chips. Tignan mo yung ano ko, machichirya. Oh. Wala na halos laman yung iba. Oh.
Di ba wala nang halos laman. Ang itlog natin, isang tray na lang. Mantika natin is puno. Ang itlog natin. May itlog doon sa kabilang tindahan, yung sa kapitbahay ko kasi nasa ospital nga sila mag-isang linggo na. Sa ulian ko na lang, ako na lang mag-ano nun. Bibilhin ko na lang sa kanila para mabinta dito. Kasi ako lang din nag, ano, ako ang nag-open sa tindahan nila. Ano bibilhin mo, te?